Ito ang huling video ng babae na to bago siya tuluyang nahulog sa butas na to. Siya si Arina Glazunova, twenty-four years old. two thirty A M ng September twenty-seven, two thousand twenty-four sa Tbilisi, Georgia, kasama ni Arina yung kaibigan niya at naglalakad-lakad lang sila at pauwi na nang maisipan nilang gumawa ng video. Video na to, basically kakanta lang sila, then videohan nila yung isa't isa. What could go wrong, di ba? So yun na nga, nagre-record nga sila habang kumakanta at sumasayaw at unang binidyohan pa nga si Arina na kumakanta ng For the Last Time. Ang segundo yung lumipas, pinasa naman yung camera kay Arina para videohan naman niya yung kaibigan niya at dito na nga mangyayari yung aksidente. Habang nagvi-video siya at naglalakad patalikod, hindi niya napansing may malalim pala na butas doon sa likuran niya. Dahil nga hindi niya to napansin at wala ngang harang, tuluyan nahulog si Arina dito. Makikita pa nga sa video yung pagkagulat ng kaibigan ni Arina bago siya tuluyang nahulog. Mataas yung pinagbagsakan ni Arina kaya naman nung nahulog siya, napuruhan talaga yung ulo at leeg niya. Nadala naman agad sa ospital si Arina pero sa kasamaang palad, nine fifteen A M, binawian din siya ng buhay. Ngayon, maraming nag-aalay ng mga bulaklak kung saan siya nahulog. Ang naiisip ko lang dito, medyo naaawa ko doon sa kaibigan niyang nakita yung nangyari sa kanya na hindi naman din niya kasalanan. Kung mapapakinggan nyo nga doon sa may video, sumigaw din naman sila parehas agad eh, pero ayun nga, huli na yung lahat. Siguro ang lesson na lang din dito tuwing gumagawa tayo ng video sa may labas or kung saan man or kahit hindi nga tayo gumagawa ng video, maging aware tayo palagi sa lugar na ginagalawan natin. Overall, sana mabigyan ng hustisya si Arina at ayusin na yung daan na yon para hindi na ito maulit pa.